Siyempre, never forget the pasalubong pag nag-travel kayo. So guys, share ko lang ang travel namin, company travel namin sa Cebu. So marami kaming napuntahang lugar doon. Ayan, 10,000 Roses, ang ganda dyan. Mga white beaches nila. Ang daming ganda, mga historical place. Ang daming napunta namin dyan, no? And actually, yung ibang ano, hindi ko na nasama dito ang mga photos. Pero ang travel namin na to ay talagang sulit, no? Ayan, Taoist Temple, sa mga nagta-travel ng Cebu, lagi yan pinupuntahan. Tapos ang Temple of Leah. Tapos siyempre sa travel namin, every meal talaga namin ay fiesta talaga. Kaya bawal ang diet dyan, no? Walang ano, buffet lahat ng pinupuntahan. Pati sa hotel namin hanggang sa labas na kainan. Ano, fiesta lahat ng kainan dyan. So, actually, ako mahilig din sa mga bulaklak talaga, no? So, amazed ako dito sa pinuntahan namin na flower garden sa Sirao, Cebu. So, napakaganda. Kaya bago kami bumalik ng airport, sa fourth day namin, naka-check out na kami sa hotel, no? Dumaan kami dito sa Pasalubong Market dito. Kasi parang hindi ka galing ng Cebu kung hindi ka, wala kang dala ng ganitong pasalubong, no? Kadalasan naman ang sikat dito ay ang dried pusit, danggit at saka chorizo de Cebu. So ako, sa bungad lang, no, sa labas lang ako dyan bumili. Ang dami pa doon stall sa loob. Pero ako dito lang sa bungad, kahit na ilang sakong bibilhin mo, <laughs> marami silang stock dito. So, yan lang guys. Share ko lang dito, ang market nito ay tawag nila Tabuan Market. So, dito ang tinuro nila na pinaka maraming bilihan ng ganitong mga klase ng pasalubong. Kaya bago bumalik ng airport, dito kami. Pagkatapos, siyempre, balik na ng Manila. Tapos na yung happy-happy sa travel. So kung nagustuhan niyo ang video ko, pahingi naman ng heart para ma-inspire naman ako sa paggawa ulit ng ibang video.